Hello, Pisces Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po to James Tarot P H. Diretso na po tayo para sa inyong weekly reading for April fourteen and twenty. Kaya po, gamitin niyo po yung inyong intuition para makuha niyo po this time ang akmang messages na kaloob po sa inyo ng inyong spirit guides. Yung iba pong impormasyon para po sa Pisces po, ibang Pisces po yun, okay po? Thank you po again for the likes, for the shares, for the subscription, and also for those who are not skipping the ads and um, uh, nag-donate po sa ating channel. Thank you po again for your uh, for your generosity and kindness sa ating channel. So Pisces, ano naghihintay sa iyo ngayong April fourteen to twenty? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Page of Cups. Ooh, beautiful surprise. In the area of what you want, you have the Ten of Wands. In the area of what you need, you have the Four of Pentacles. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Seven of Pentacles. Ooh. In the area of your near future, meron kang Eight of Wands. Wow, good news. You're on the right direction. In the area of your challenge, meron kang the Moon card. In the area of your fortune, meron kang the Devil card. Okay, pag-usapan natin yan later. In the area of your divine advice, meron kang the Chariot card. Wow. Pag-usapan natin. In the area of your uh, outcome, you have the King of Swords. Okay, beautiful. Maganda. So, in your uh, bottom of the deck, meron kang Eight of Swords. Ano daw yung mga bagay this time, Pisces, na parang nagpapa, um, stagnant o nagpapa-stuck sa'yo? Meron bang mga bagay na feeling mo, ah, hindi ko to kaya, hindi ko magagawa yan, um, wala akong resources, mahina ako, hindi ako magaling, um, siguro mas magaling sila, huwag ko na lang kaya gawin. So may mga bagay kang hindi ginagawa this time because meron kang self-limiting thoughts, meron kang bagay na parang ikaw mismo ang nag-iisip na mga ikamamaliit mo, ganyan. So sinasabihan ka ng spirit guides mo na kung mawala ka dyan sa ganyang mindset, hindi ka mahina, hindi ka, hindi ka, um, magaling ka, hindi ka yung parang, uh, hindi ka less of a person, and you have what it takes. That's what I'm hearing. And always, i-hype mo lagi yung sarili mo, hindi, kaya ko to. Um, learn to be optimistic. Always be on the beautiful side of the story na wag mo laging i-entertain ang negativity. At dyan mo makikita na makakawala ka agad sa stuck and um, stagnant phase ng buhay mo because natutunan mong pagkatiwalaan ang iyong kakayanan, ang iyong sarili, at ang iyong future. Okay, Pisces? At the center of your reading, you have the Page of Cups. Sinasabi dito na parang you're on this era of your life that you're trusting what you have. Na parang kung ano man ang dalhin sa'yo ng buhay mo, na parang, okay, ito yung bigay sa akin, I'll be very, very happy to get this. Um, marami kang pangarap, marami kang gustong abutin, marami kang gustong gawin. Pero this time around, I'm seeing I'm seeing talaga na parang kung ano yung dumating, okay po ako. Kung ano yung pagkaloob niyo sa akin, God, I'm ready. I, I, I will get this. I-appreciate ko po ito. Tignan mo, hawak-hawak niya yung um, laman na isda nitong uh, cup na ito. At treasure niya yun, inaalagaan niya, hindi niya winawaglit. Hindi niya hahayaan na makatalon sa tubig yung isda na yun kasi nakikita niya yung potensyal, nakikita niya yung regalo, nakikita niya yung kahalagahan. So now, you are on this energy of being thankful of what you have. Pero nandun din lingering in your background na parang, I can do more, I can have more. Kaya nga lang, parang nagkakasya ka na sa kung ano meron. Yan ang nakikita ko sa'yo. On the other side of this, Pisces, I'm seeing meron paparating sa'yo ngayong linggo, April fourteenth to twenty, that will make you so happy. A huge surprise, an unexpected gift from God. Uh, hindi mo to inasahan, hindi mo to inakalang darating, but this will make you happy this week. And I'm seeing talaga itong kakawala sa'yo sa gantong mindset na parang kulang ako, wala akong ganito, wala akong resources, wala akong pambayad, ganyan. May darating na kakawala ka sa gantong mindset na parang, ah, okay, thank you po Lord, thank you, binigay mo to. Ngayon okay na, makakawala ka na dyan, and everything will go smoothly in your life from now on, Pisces. The Page of Cups being clarified by the Eight of Wands. Ooh, dalawang beses lumabas ang Eight of Wands, magkatabi pa in your current energy and in your future. Sinasabi ito eight eight, abundance. May darating talagang swerte na magagamit mo moving forward. You're on the right path. Huwag ka mag-alala. Uh, don't worry about your um, direction ng buhay because this is divinely orchestrated path for you. Daanan mo at ito ay um, nasa likod mo, nasa paligid mo lang yung spirit guides at hindi ka nila um, papabayaan. I'm hearing na kung ngayon iniisip mo, paano kaya ito, paano ganyan, mali ba itong ginagawa ko? You're on the right direction. Kaya relax. Huminga ka na, Pisces. Don't worry. In the area of what you want, you have the Ten of Wands. This time, gusto mo nang bumaba yung mga daladalahin mo. Ano? Meron kang, meron kang dinidibdib o meron kang responsibility na parang ang hirap, hirap, hirap na to hold on to. Ang hirap, hirap ng gawin. Um, gusto mo na ng pagbabago eh. Na parang, uy, sa inyo na tong uh, responsibility na ito, hindi ko na to kaya. Mara- meron pa akong gustong gawin sa buhay ko na ibang bagay. Um, this time, you're trying to assess kung paano mo ba ihati-hatiin yung mga responsibilities for other people na. And you now trying to just take what you can. And alam mo na parang hindi na sapat, hindi na tama na lahat ginagawa ko. Ganyan. And for others, I'm seeing here na meron ka na ring um, mga daladalahin, mga dinidibdib na mga, hindi mo masabi-sabi. This is the right time for you to really tell it to other people para makawala ka na dito sa mindset na to na parang lugmok na lugmok at parang feeling mo you're just alone. But uh, if you find yourself the courage to tell to other people, magkaroon ka ng heart-to-heart talk with someone, gagaan ang iyong pakiramdam. For others, I'm seeing here na gusto mo nang matapos ang iyong pinagkakaabalahan this time. Meron ka bang inaasikaso na passion project, negosyo o trabaho that you can't seem to get out of the result sa bagay na ito? Parang feeling mo, kailan ba matatapos? Kailan ba ang dulo nito? Um, pagod na pagod na ako, ang dami ko nang ginawa. Um, pagod na pagod na ako, ganyan. So, At gulong-gulo ka na rin. So this time, parang I'm seeing the near end of this endeavor. Kaya ituloy mo lang, daanan mo pa because the end is near and the fruit, uh, the beautiful and sweet result is already in your footsteps. So relax, daanan, dire-diretso, kaya mo pa. The Ten of Wands being clarified by the Seven of Swords. Marami ka nang ginagawang paraan this time. Nakikita ko nag-strategize, nag-strategize ka. Uh, hindi mo pa sinasabi sa ibang tao yung mga plano mong gusto mong gawin uh, from now on. Kasi siguro nag-aalangan ka pa, pero nandun na, nagsimula na sa iyong puso, sa iyong isip na, okay, ito ang gusto kong strategy para makawala na sa mga bigat-bigat na ito. Um, why not gawin ko kaya ito, sabihin ko kaya kay ganyan. So ngayon parang pinagkaplanuhan mo na. And hindi mo muna sinasabi sa iba yung planong yan. And um, I'm seeing here na talagang sarilin mo muna ito, huwag mo munang sabihin. Uh, kailangan buuin mo muna ng maayos, lahat ilatag mo muna para pag sinabi mo na at ginawa mo na, eh talagang mawawala ito mga bigat-bigat na ito sa iyong life, okay? In the area of what you need, Pisces, you have the Four of Pentacles. You need to let go. Let go of something that doesn't work anymore. Whether relationship, negosyo, trabaho, endeavor, um, pag-uusap, um, pangako. Kung hindi na nag-work, kung feeling mo stuck ka na dyan at parang walang, walang paggalaw, stagnant, parang kang tubig sa kanal na nakatenga lang doon at walang agos. Ano, feeling mo parang kailangan na yan umagos, kailangan na yan umandar. Kasi nandiyan na yung mga lamok, nandiyan na yung mga tuyong dahon, naka, naka, nakabaksak na dyan. Kailangan ng dumaloy ng tubig. So now is the right time for you to let go of things. As alamin mo sa life mo, alam ko alam mo kung ano itong mga bagay na kailangan i-let go. And once na mawala ito, especially in the area of what you need, dediretso ng lahat. Parang pag pinakawalan mo yung isang bagay o isang tao, isang endeavor, bigla-bigla papasok yung mga para sa'yo, yung mga dapat na pumasok sa life mo now, okay? The uh, Four of Pentacles being clarified by the Judgment. Yes, kailangan mo to actionan. Kailangan mo daw magising sa isang katotohanan because that is the Judgment is all about. Pagising sa isang katotohanan that something is not working out, that I need to let go of this for good things to come in. And nangangailangan to ng tamang action because Judgment card is a call for action. You're being called, actionan mo na yan para makawala ka dito at bumalik at pumasok yung mga karapat-dapat, okay? In the area of what's affecting your current energy, meron kang Seven of Pentacles. This time, you're thinking, ano na ba, saan na ba ako sa life ko now? Um, ano, ano na ba yung mga pinanggalingan ko? Where am I, where am I in my life right now? Saan na ba yung mga pinaghirapan ko? Yung ginawa ko? Is it worth it pa ba ipag, na ipagpatuloy? And you're thinking, am I having this illusion na may patutunguhan pa ito o wala? Parang now you're questioning yourself and you're evaluating your progress. And na, kung nakikita mo naman, Pisces, na parang, ah, okay pa to, dire-diretso pa, pwede pa. Consistent naman yung mga nangyari, i-go ko pa to. I- hintayin ko pa yung resulta and you're very, very happy here. But if you're thinking na parang, mm, okay, naghihintay ba ako sa wala? Ang tagal-tagal ko nang naghihintay.
Stuck na, stuck na ba ako dito or am I expecting something beautiful to come out of this? So nandun, ito ang naka-apekto dito sa mga hinihintay mo, sa mga sorpresang gusto mong dumating sa life mo o sa pag-iingat mo sa mga bagay na meron ka now is the evaluation uh, phase of your life. So parang iniisip mo, last year, parang nandito rin ako ah. Parang last uh, two years ago, ito pa rin yung kinakaharap ko ah. So you're assessing your life moving forward. Parang dapat next year, hindi na ganito yung um, state ko. Dapat next year, hindi na ganito yung karanasan ko. Dapat may bago na. So you're working on those things. And I'm seeing talaga with the Eight of Wands here, may paparating sa yung good news that will give you um, the confirmation na, uy, nasa tamang lugar ka, nasa tamang daan ka, nasa tamang direction ka, kaya huwag ka mag-alala. The Seven of Pentacles being clarified with the Two of Pentacles. Yes, you want things to be balanced. Marami kasing parts sa life mo this time na maraming question at maraming hindi balanse. Ano? Parang trabaho ka ng trabaho, walang resulta, o kaya pagod na pagod ka pero parang walang reward. So you're thinking, nasaan yung balanse ng life ko? Uh, enough pa ba yung ginagawa ko? Is this worth it pa ba na ilaban? O nagawin ko pa, na paghirapan ko pa? So doon nanggagaling itong parang holding on for something good. Na parang kung ano ang dali ng buhay at tatanggapin ko po. Pero patuloy po ako magkatrabaho para sa balanse ng buhay ko. And your spirit guides now are telling you and giving you this confirmation, you're on the right path, kaya huwag ka mag-alala. Especially in the near future, tuloy-tuloy ang daloy ng buhay, tuloy-tuloy ang paghatid sa iyo ng spirit guides mo sa tamang direksyon. You will get continuously good news in the area of this in your life. Basta kung mawala ka dito, dadaanan mo tong uh, near future mo once makawala ka sa stuck mindset mo. Once magkaroon ka ng strategy at mababa mo lahat ng loads na hindi na para sa'yo. Once you let go of these people or this endeavor in your life na hindi na kailangan para makapasok ang dapat makapasok, darating ka talaga sa eventuality of this good news, a good direction in your life. May darating daw sa life mo ngayon na karapat dapat na nasa buhay mo. Kasi you learn to let go of something that wasn't supposed to be there. Okay, Pisces? So the Eight of um, Wands being clarified by the Queen of Wands, you're completely happy with this new direction or with this new path sa life mo once you let go of this. Nakita ko na parang mahatagpuan mo na, ah, kaya pala dapat kong i-let go because my complete happiness and my um, love for myself and what I do is enough for me to continue my life. May contrast siya, oh. Queen of Wands, masaya ka sa buhay mo, masaya ka sa sarili mo, you love yourself, may self-confidence, kahit anong sabihin ng mga tao sa paligid mo, wala kang pakialam kasi masaya ka sa sarili mo at kilala mo ang sarili mo, your true authentic self. Contrasting dito sa iyong pinanggalingan na Eight of Swords na wala akong pera, hindi ko kaya, mahina ako, pangit ako, um, wala akong future, stuck ako dito. Di ba contrast? Ang iyong nakaraan at iyong future magkaiba at nasa positive ka, nasa positive side ka ng future mo. So, just embrace the change, let go, let, let go mo talaga. Ito talaga ang naramdaman kong malaking area of concern for you eh. I-let go, aksyonan at maniwala ka sa enlightenment mo, you will get the beautiful state I'm seeing here, brand new you. This is the beautiful life na kailangan sa buhay mo, na dapat mong marating. Kailangan ito, pagbabagong ito ang dapat mong munang gawin, okay? In the area of your challenge this week, Pisces, you have the Moon card. Maraming bagay mo sa life mo this time. Ang questions. Ano, maraming mga question na, darating pa ba siya? Um, totoo kaya yung pangako niya? Um, makukuha ko kaya yung trabahong yun? Um, mabubuo ko kaya itong negosyo na to? Kikita kaya itong negosyo na to? Itong iniisip ko to? So, marami kang questions. And the, the future and the, um, con- parang iniisip mo, wala, walang kasiguraduhan. Malabo. Um, feeling mo walang direksyon, ganyan. But syempre, nasabi ko na kanina na may confirmation, may direksyon, sa tamang direksyon ka. Kaya sinasabi sa'yo ng Spirit Guides, pagkatiwalaan mo ang sarili mo this time, huwag ka mawala ng pag-asa, huwag kang huminto, at huwag kang ma-distract. Okay? You are not alone, you are not stuck, you are not stagnant, and you are not weak. Kaya mo tong daanan, kaya mo tong lagpasan. Okay? The Moon card is being clarified by the Page of Cups. Ooh, dalawang beses lumabas ang Page of Cups. Yung isa, parang holding on to the beautiful things coming in. Dito naman sa yung challenge, ang Page of Cups mo ay to trust your power of imagining, imagining the future. Para magkaroon ka daw ng malakas na um, paniniwala sa mga visions mo, na makukuha mo yung mga bagay na gusto mo kahit maraming mga hindi sigurado, kahit maraming mga hindi, hindi sure o hindi uh, malinaw sa life mo now na parang paano kaya yun? Pero yung visions mo, mal- dapat linawan mo. Parang, hindi, mabibili ko yung bahay na yun. Hindi, makukuha ko yung trabaho na yan. Isang pitik lang nandyan na yan. Hindi, kahit wala pang sagot ngayon, akin na yun. Yung parang kalang, magkaroon ka daw ng act as if. Believe it, claim it, uh, envision it, and you will have it. Okay, Pisces? In the area of your fortune, you have the Devil card. Especially now, nasa area siya ng fortune mo, kaya matuwa ka, Pisces. I'm seeing you getting um this parang paglinaw o pag-change ng setup sa life mo, whether babaguhin mo na yung kwarto mo, babaguhin mo na yung habits mo, yung schedule mo para umayon sa mga bagay na gusto mong matupad, para makawala ka na dito, parang change of mindset, parang may mga tao sa paligid mo na pinapakinggan mo yung kanilang opinion pero na-realize mo, pinapababa nila yung moral ko, pinapababa nila yung tiwala ko sa sarili ko, at hinihila nila ako pababa. Parang ngayon nare-realize mo na, ah, putulin ko na to, hindi ko na sila dapat palang uh, samahan o i-entertain sa life ko. If there are work or job or endeavor na feeling mo it's not working, now is the right time for you to really cut them and change everything. Parang this time you are trying to be positive din and uh, enjoy life more than ever. Um, yung mga bagay sa nakaraan, kailangan mo daw alisin na sa isip yon. Parang this time, your spirit guides are telling you na hindi na mangyayari yung nangyari before. So have peace with what you're doing now. Na ang hatid ng bagong buhay sa'yo ay hindi na katulad before. And this devil energy, ito yung mga parang mga past negative things na nag-lurk sa buhay mo na parang paulit-ulit na bumabalik sa isip mo. Kaya kailangan mo tong alisin, eradicate mo sa life mo. And uh, always think positive, okay? The Devil card's being clarified by the Ten of Cups. Focus on your happiness. May happiness sa'yo darating this time once na maputol mo na yung ugnayan na yan sa negative thinking, negative people, negative habits, and negative mindset, okay? Pag naputol mo yan, happiness is definitely, definitely here. And walang puwang sa'yo ang manghina, walang puwang sa'yo ang magbigay ng hangin o buhay sa mga negatibong tao. Once na dumating sila sa life mo, putulin agad para mapanatili mo ang peace and positive harmony sa life mo, okay? In the area of your divine advice, sabi sa'yo ng spirit guides mo, sugod. With a Chariot card, sugod at laging piliin ang laban. Ang Chariot kasi dalawa ang kabayo niya, going left, going right, at nasa sayo yung power. Pupunta ka ba sa kanan, pupunta ka ba sa kabila? At sinasabi ng spirit guides mo na always choose properly at huwag kang hihinto. Um, you are protected, you are guided by your spirit guides, especially with the constellations above uh, the Chariot card na parang bawat decision mo, naka, nakaantabay sila sa'yo at protektado ka nila. So this is the right time for you to take action on your life. Huwag laging parang feeling victim na. Sinasabi ko na to very, very frank, very, very truthful sa'yo. Hindi ka laging victim sa life mo. You can always turn things around in your favor. At nandito ang Chariot, paalala sa'yo ng spirit guides mo na laban, diretso, is, uh, sugsugin mo to at don't, um, don't settle for less. Always fight for the things that you want. At nandyan ang mga spirit guides, angel guides mo to protect you, okay? The Chariot cards being clarified by the Tower card. Always go. Kahit maraming aberya, maraming problema, the Tower card's always there to crumble and para ipakita sa'yo na ito yung tamang direksyon, ito yung tamang way. There are things in your life na kailangan ng matanggal, uh, kailangan mag-crumble so that things will, para makapagtayo ka ng bagong tower at yung tower na yun matibay, uh, mataas, matayog. And uh, sinasabi sa'yo ng spirit guides mo na patungo ka talaga sa direksyong dapat mong puntahan, kaya daanan mo ito, huwag mong pangilagan. Don't force things to happen, just go. Do what you can in your best effort and, and let God direct you intuitively sa mga tamang daan at direksyon. Okay, Pisces? Your outcome na napakaganda. Pag-usapan natin later. later. Let's have additional messages from the divine. First, you have number fifty-one or five and one. Confirmation po yan na this message is for you. This reading is for you kung naka-resonate po kayo sa numbers na yan. You had, you have Sandpiper Spirit. Nakita pa ba kayo ng Sandpiper anywhere? This is a confirmation. This message is for you. Be playful this time. So, huwag ka naman problema. Don't worry. And be happy, be playful. Okay? Another message, you have embrace your inner and outer beauty. Especially here with the Queen of Wands. Huwag mong isipin lagi sinasabi ng ibang tao, maganda ka and you are perfect as you are. Okay? Ito ang area na kailangan pag-focusan ngayong buong linggong ito. Pisces, you have denial. I acknowledge my fear, but I replace it with the insight of awareness. So may mga bagay ka nag-aalangan ka, especially here with the fear here.
Lagi mo isipin na malakas ka, kaya mo. So, i-deny mo lahat ng weaknesses and always kapitan mo ang iyong strength, okay? Especially here, with your outcome, we have the King of Swords. Si King of Swords, matalino siyang tao. Very tactical din ito. Alam niya kung paano um, gamayin o paano ayusin ang mga bagay-bagay. Hindi siya kikilos nang hindi niya pinag-isipan. King of Swords also, handa siyang putulin ang ugnayan niya o koneksyon niya sa mga tao, bagay, sitwasyon na hindi na makakatulong sa buhay niya. Uh, this time, be smart. Sinasabi sa'yo ng uh, spirit guides mo, Pisces, be smart. Uh, always put your best foot forward and make sure na bago ka magdesisyon, dapat clear ang iyong isipan, okay? The King of Swords being clarified by the Seven of Pentacles, especially sa mga bagay daw na tinatrabaho mo, na hinihintay mo mabuo. Meron ka bang inaasikaso this time? Halimbawa, trabaho, passion project, o negosyo, any endeavor na nangangailangan ng iyong effort. This time daw maging uh, practical ka or maging mabusisi ka, um, be, stra- be, strat- be strate- strategic. <laughs> Kaya ko pa ba? Be strategic and also have this good tactic. Dapat daw magkaroon ka ng um, diskarte. Yan. Diskarte para yung outcome na hinihintay mo ay makuha mo ng buong buo at kung ano yung inasahan mo. Kaya dapat malinaw ang isip, malinaw kung anong gustong gawin, and you'll be victorious on this one, Pisces. Okay? Huwag ko mawala sa iyong sariling kahinaan. Laksan mo ang loob mo, gawin ang dapat gawin. You're on the right direction and the fruit of your labor is here, Pisces. So kaya huwag ka mag-alala, relax ka lang, you're on the right direction. So Pisces, that is your April fourteen to twenty reading. Sa po kayo naka-relate, sa po kayo naka-resonate, comment down below. And I'll be reading your messages. This has been James for James Tarot Page. God bless everybody.